Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Ayun na, ayun na, ayun na. Ayan, ayan, ayan. Ayun na.
Welcome back to J S D Vlogs. June one, two thousand twenty-five, Solid Sunday Ride kasama ang N MAX Elite Brotherhood Incorporated. All Chapters Destination, ang tahimik pero puno ng kwento at kagandahan na bayan ng General Nakar, Quezon. Ready na kayo? Tara na! Ang sarap talaga ng long ride kapag kasama ang solid na tropa. Ang mga makina, nag-iingay, pero ang kaluluwa, chill na chill. Habang binabagtas namin ang daan papuntang General Nakar, ramdam mo na agad na special tong lugar na to. Pagpasok pa lang ng bayan, ramdam mo na ang presensya ng kasaysayan. General Nakar, ipinangalan sa isang matapang na sundalo, si General Guillermo Peñamante Nakar, isang Ilocano na lumaban sa mga Hapones noong World War Two. Isa siya sa mga unang opisyal ng Philippine Army na hindi sumuko pagkatapos ng Bataan Death March. Imbes na sumuko, nag-organisa siya ng guerrilla movement sa Sierra Madre, particular dito sa bahagi ng Quezon o Aurora. Kaya kung isipin mo, ang lugar na to, literal na naging taguan, kampo at labanan ng mga tunay na bayani. Ang General Nakar ngayon ay isang napakagandang lugar sa silangang bahagi ng Quezon Province. Napapaligiran ng Sierra Madre Mountains, kaya kung nature trip ang hanap mo, ito na yon. Meron ditong Umiray River Falls at sobrang daming ecotourism spots. At ang daan, challenge din sa mga riders, rough, twisty, pero sobrang rewarding. Habang nagpapahinga kami, napag-usapan namin na hindi lang pala basta ride tong pinuntahan namin, nakaragdag kaalaman din. Ang General Nakar ay isa rin sa pinakamalalaking bayan sa buong Pilipinas pagdating sa lawak ng lupain. Halos isang libo tatlong daang square kilometers. Pero kahit malawak, peaceful and simple pa rin ang buhay dito. At ang mga tao, hospitable, maalaga at proud sa heritage nila. Kasama ang N MAX Elite Brotherhood Incorporated, bawat ride ay hindi lang bonding, kundi discovery rin. Salamat sa tropa sa solid na samahan, sa sigawan sa daan, at sa tawanan sa stopovers. At salamat din sa General Nakar sa mainit na pagtanggap at sa makasaysayang karanasan. Kaya sa mga naghahanap ng ride na may laman, subukan na yo ang General Nakar. You get the thrill of the twisties, the peace of the mountains, at ang inspiration mula sa kasaysayan ng isang tunay na bayani. At syempre, maraming salamat sa N MAX Elite Brotherhood Incorporated. Sa bawat vroom, may kwento. Sa bawat rev, may saysay.
Kung trip nyo ang Nature Plus History Ride, idagdag nyo na sa bucket list ang General Nakar, Quezon. Perfect for adventurers, chill riders, at mga history lovers. Don't forget to like and share. At i-comment nyo rin kung saan nyo gusto ang next ride natin. This has been J S D Vlogs. Ride with meaning. Travel with purpose. Hanggang sa muli, ride safe mga ka-J S D.
Mas matatalo ko yan, Isabela, isa lang eh, no? Sabihin ko, ta
Talo mo yan. Galing ka pa doon, rekta rito.
Bro, talo kita.
Bro, talo kita.